So ayun, magandang araw sa inyo guys. Andito tayo ngayon sa loob ng Cabinitan. So ayan, ah, shoutout po pala sa lahat ng taga-Kabinitan. So papasyalan lang natin yung Sitio Danggay. Ayan, oh, galing tayo dyan nung nakaraan. <laughs> So may nag-request lang kasi sa atin na isang kaibigan natin at follower din natin. So yun, anyway, lahat naman po ng followers ko ay tinuturing ko bilang isang kaibigan. So ayan, tayo ng Danggay. Ayun, sana tama yung dinaraanan ko, no? <laughs> Ay nako, sana tama talaga yung dinadaanan ko. Ang laki manok naman nun. So yun, shoutout po sa lahat ng taga Sitio Danggay. Hanapin na lang natin yung ano, daan palabas ng ano, ng agropasyon. <laughs> Kung hindi natin mahanap, magtanong-tanong na lang tayo dito. So ayan, libutin muna natin bago tayo magtanong. Hindi ko lang sigurado kung Sitio Danggay na to. Gulat ako sa Hamsa. Hindi ko lang sigurado kung Sitio Danggay na to. So ayun si Ma'am Ellie. Siya, siya yung nag-request sa atin ng biyahe na to. Parang pamilyar na to sa akin ah. Parang nakapag-deliver na ako dito dati ah. Sama si Busetro. Tingnan natin, diretsuhin natin yung daan. Tapos pag ano, pag wala, balik na lang tayo. Kasi mas maganda magtanong muna tayo. May eskwelahan. Sir, saan nga napigdi si Agi paluwas po ning agro?
Oh, yan, yan.
Ano man po sa intersection po duman? Si intersection po duman?
Hmm, basta pag
Si inot pong intersection ano po? Sige po.
kaliwa ka.
Sige po. Salamat po. Eh, nakarating na tayo ng Cabugao. <laughs> <laughs> Nakarating tayo ng Cabugao. Cabugao Elementary School pala to. So ayun, babalik tayo. Yung nakita natin doon na intersection, yun yung pala- palabas ng agro. So yun na rin yata yung Danggay. <laughs> So ayun, comment down below guys kung anong ano ba to. Kung anong sitio ba to. Hindi ko alam kung anong sitio to eh. So ayun, balik tayo. <laughs> Gulat ako eh. Ano na yun? Cabugao Elementary School na. Doon pala dapat. Kumaliwa na tayo. Okay, balik tayo doon. <laughs> Nakalagpas tayo pero hindi ko alam kung anong sitio to. Siguro part pa to ng Cabinitan o ng Cabugao. Hindi ko na sigurado. Ayan. Parang backdoor shortcut din, oh. <laughs> Galing naman. Ayun, dapat di tayo kakaliwa. O, di ba? Nakalagpas tayo. <laughs> Pero nakakaamoy talaga ako ng ano. Alam niyo yung ano, umulan tapos tumila. Ganun yung amoy ng lupa. Sana wag naman umulan. Ayun, ito na nga yata yun. Kasi maliit lang yung daan. Oh. Daan na ng Danggay, maliit lang eh. Ito na yata yun. Ito na yata yung Sitio Danggay. Pero kay sir. So ayun, kay mama na ba yun? Eh, Eli? Kay Ma'am Eli ng ano? Sitio Danggay. So ayan, gubat na gubat ma'am yung daanan. <laughs> Para ako napunta sa ibang dimensyon ah. <laughs> Nakapag-deliver na kami dito dati, pero yung malaking truck yung gamit namin. Hindi pa ulit kami dito nakapasok na gamit yung bagong truck.
Tapos ang labas nito, ano na, agropasyon na. Dun sa may, ano, papuntang Buena Suerte. So ayan ha, hindi ko alam kung ito na yung Sitio Danggay o buong Sitio Danggay. So ayan, bangis ng daan dito. <laughs> Dati nung hindi pa nasisemento yung ano, dati nung hindi pa nasisemento yung sa may Naguom, sa may Cabinitan, dito takasan ng mga ano, walang O R C R at saka walang lisensya. O expired yung motor o expired yung lisensya. Dito takasan. Eh, kopra ba yun? So yun, shoutout kay sir, may dalawang angkas. Wala na pala nakatira dito. Diyan kami dati nag-deliver eh. Ay, dito pala. Hindi pala doon. Dito pala. So ayan. Para talaga akong napasok sa ibang dimensyon ah. <laughs> Sitio Danggay. Ang presko ng daan. Puro puno. Ayun, may naging customer din tayo dito. Nagugulat sila sa mga nakamotor kasi bibihira lang talaga may pumapasok ditong motor. Kumbaga sa ano, mga lokal lang. Oh. Shoutout po sa mga kabahayan na to. Sana mapanood niyo po itong video na to. <laughs> Comment down below lang po kayo kapag nakita niyo akong dumaan. Or kung nakita niyo akong dumaan. Comment down below lang guys. And shoutout kay sir. Shoutout po sa pamilyang nagpipiknik sa ilalim ng mangga. <laughs> Napaka-presko naman kasi talaga. Talagang mapapapiknik ka na lang dito sa ilalim ng puno ng mangga. So ayan, may mga bata. Hi! Ang bait naman ng batang yon. Shoutout sa iyo, Toy. Lagi ka lang mabait.
So ayan, sa mga nakakakita sa atin, sana mapanood niyo po itong video na to. So, dumaan tayo ng Danggay. So ang alam ko ano na to eh, palabas na to ng Agrupasyon. Ang ganda ng daan, maliit lang siya pero ang ganda ng daan. <laughs> Ayan, pinagsama na naman natin yung pagmamotovlog at saka pag-adventure. So shoutout kay Ma'am Ellie. Ayun ma'am. <laughs> Ang lupit talaga dito sa Danggay. Parang nasa ibang dimensyon. Pero sa Ragay lang to, idol. Sa Ragay lang to. Oops. Ayan, may makakasalubong ulit tayo. Magsasabong. <laughs> Shoutout sa mga magsasabong na yon. Shoutout din kay ma'am. Mukhang malabo tayo makapagsalbasyon ah. Ang lagim sa Ragay. So ayan, uh, medyo malapit na tayo. Agro. Shoutout pala kay Sir Jun Borundia, diyan sa Agrupasyon. <laughs> Sama mo naman ako sir minsan sa mga lakad mo. Pagpatungkol sir sa kalikasan. Adventure na rin kasi yun eh. Tulad nito, kung saan ako nasusuot. <laughs> Diba? You know? Okay sana kung ganito ang daan, kahit maliit, basta hindi lubak. Goods na tayo doon. Ang hirap, ang laki nga ng daan, lubak naman. <laughs> Diba? Sakit sa puwet. Mga, may mga ilan-ilan pang bahay dito. Pero hindi ako kilala, hindi ko kilala mga nakatira dito eh. Kasi bihira nating mapasok. Unlike dyan sa may tabing highway, halos kilala natin yung iba dyan. Kasi yung iba customer natin sa Willie Sands Ragay. So ayan oh. May mga pailan-ilan lang yung bahay na nakikita natin. Ako, lumalamig na naman yung hangin. Ayan na naman ang ulan. Di ko sure, di ko sure kung ano pa to ha. Agrupasyon na yata to eh. Ngayon, may aircon na oh.
Zone five. Sir, dyan po ang paluwas ng Agropasyon.
Ay, dyan po sa may ano, sa may pataas po, tas liko po kayong pag ganun.
Kanan po.
Oo, pag
Ah, sige sir. Apo. Salamat po. So ayun guys, kailangan natin magtanong kasi hindi ako sigurado kung tama pa ba yung dinadaanan ko. Pero base sa assessment ko, tama naman yung dinaanan ko. <laughs> Nagpasiguro lang tayo magtanong kung tama pa ba yung <laughs> dinaraanan natin. So yun, shoutout kina sir, napakabait. So ayan, Agropasyon na. So ayun, hanggang dito na lang po yung video natin from Danggay. So ayun, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa akin at sa walang sawang sumusuporta. So yun, shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. So ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin.